Usap-usapan ngayon sa showbiz at social media ang malaking tanong. Nga ba ay nag-live-in na sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala? Patuloy ang speculation matapos kumalat ang balita na sinasabing magkasama na silang nakatira sa isang condo unit at hindi na lamang basta pag-date o outing. Ngunit, sa kabila ng mga kwentong kumakalat, wala pa ring formal na kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Ayon sa mga ulat at mga online forums, unang sumulpot ang chismis na nagli-live-in na si Kathryn at Alcala sa isang luxury condominium sa Bonifacio Global City, Taguig, isang gusali na kilala sa pagiging tirahan ng ilang high-profile personalities. Sinabi ng ilang nagpahayag ng impormasyon sa YouTube at social media na madalas nakita ang dalawa na magkasama roon. May mga photos pa raw ng paglabas nila ng gabi ay gabi rin. At may mga staff ng condo unit na nagrereklamo sa pamamalakad ng mayor na allegedly nag-wind down daw ng unit. Pero mahalagang tandaan, ito ay mga unverified claims at hinggil sa rumor mill. Sa panig ni Kathryn, tinukoy ng ilang entertainment blogs na mayroong never daw umamin sa kanilang real score si Kathryn at admin ng mga posts nito ang kaniyang evocative but vague statements tungkol sa personal life. Sa panig ni Alcala, napansin rin ng ilang netizens ang social media behavior nito. May post na peace lamang. Walang direktang sagot sa mga tanong tungkol sa relasyon nila ni Kathryn. Sa isang post umano ng mayor, nakalagay ang salitang peace na agad binigyang kahulugan ng mga followers bilang tanda ng attempt to quiet down rumors. Sa kabila nito, may mga ulat na parehong representante nila Kathryn at Alcala ay pumayag sa pakikipanayam, pero sinabing privado ang kanilang personal na buhay at hindi pa handa para sa full disclosure. Ibig sabihin, ang marami ngayon ay naghihintay ng opisyal na pahayag. Ang issue ng live-in setup ay hindi basta chismis. May kaakibat itong mga implikasyon sa career ng dalawang personalidades. Si Kathryn bilang isa sa pinakabankable na aktres sa bansa at si Alcala bilang politiko na nasa posisyon ng pamumuno. Kapag totoo man, may mga tanong ang publiko, ano ang epekto nito sa imahe ni Kathryn? Ano ang magiging reaksyon ng fans? Ano naman ang magiging epekto sa political image ni Alcala? Ang mga tagahanga ni Kathryn, kilala bilang KathNiel fandom noong araw, ay may hati na opinyon. May nagsasabi na bagay sila at masaya siyang napili niya, habang may iba naman na nagtataka kung bakit may misteryo sa kanilang relasyon.
May nagsabing, "Kung tunay kayo, huwag nang itago." May ibang natatakot na maaari itong makadistract sa career ni Kathryn. Sa swetche ng politika at showbiz, ang relasyong artista-politiko ay laging sensitibo. Bawat paglabas, bawat larawan, bawat hint ng date night ay napapansin at mabilis mag-viral. At sa kaso nila Kathryn at Alcala, tila sinasamantala ng social media ang bawat posibleng clue, mula sa coinciding travel posts, sa sightings sa same building, hanggang sa spotted na exit at entry sa condo unit. Sa ngayon, ang pangunahing tanong ay, alin ang totoo at alin ang speculative? Wala pang independently verified photo na malinaw na nagpapakita ng dalawang magkasama sa loob ng isang unit at kung mayroon man, hindi ito kumpirmado. Ang official stance pa rin mula sa kampo ni Kathryn ay no comment o privado ang buhay, habang si Alcala ay nananatiling tahimik sa entablado ng showbiz. Sabi ng isang entertainment analyst, sa mga ganitong kaso may dalawang posibilidad: o matagal na silang live-in at tinatago lang nila, o hindi naman talaga live-in at gumagana lang ang rumor machine sa mga coincidences. At habang tumatagal, mas lumalaki ang implikasyon ng bawat posting, bawat glimpse, at bawat reaksyon ng fans. Kung sasabihin natin ang pinakabuo ngayon, may mga credible sightings at malalakas na hints na may malalim na ugnayan sina Kathryn Bernardo at Mark Alcala. Pero hindi pa ito opisyal na formal na inamin ni Kathryn o ni Alcala bilang live-in relationship. Kaya ang termino ng nag-live-in na ay nasa level pa rin ng speculation. Sa panahong ito, maraming sumusubaybay hindi lamang kung ano ang totoo, kundi kung paano ito haharapin ng dalawang partido. Ilan sa fans ang nananabik sa full reveal, samantalang may iba naman na nag-aangat ng tanong kung ito ba ay proteksyon sa imahe o simpleng privacy setting ng kanilang relasyon.
Sa huli, maaaring sabihin kung totoo man o hindi, ang ganitong uri ng chismis ay bahagi na ng modernong showbiz politika. At ang pagharap nila Kathryn at Alcala rito ay magiging bahagi rin ng kanilang katayuan bilang artista at politiko. Habang wala pa ang opisyal na pahayag, mananatiling bukas ang mata ng publiko. At gaya ng nakagawian sa panahon ng social media, ang bawat swipe, comment, repost ay may potensyal na maging clue o kaya'y makapagdulot ng saglit na buzz na mabilis ding lilipas. Sa ngayon, tatlong bagay lang ang siguradong tatandaan. May usapan, may speculation, at may privacy. At ang pinakamahalaga, kung anuman ang totoo, may karapatan silang humarap sa kanya-kanyang proseso. Sa palabas ng mga paparating na linggo, baka may bagong pahayag, bagong litrato, o bagong twist sa kwentong ito.
Usap-usapan ngayon sa showbiz at social media ang malaking tanong: nga ba ay nag-live-in na sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala? Patuloy ang speculation matapos kumalat ang balita na sinasabing magkasama na silang nakatira sa isang condo unit at hindi na lamang basta pag-date o outing. Ngunit, sa kabila ng mga kwentong kumakalat, wala pa ring formal na kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Ayon sa mga ulat at mga online forums, unang sumulpot ang chismis na nagli-live-in na si Kathryn at Alcala sa isang luxury condominium sa Bonifacio Global City, Taguig. Isang gusali na kilala sa pagiging tirahan ng ilang high-profile personalities. Sinabi ng ilang nagpahayag ng impormasyon sa YouTube at social media na madalas nakita ang dalawa na magkasama roon. May mga photos pa raw ng paglabas nila ng gabi ay gabi rin, at may mga staff ng condo unit na nagrereklamo sa pamamalakad ng mayor na allegedly nag-wind down daw ng unit. Pero mahalagang tandaan, ito ay mga unverified claims at hinggil sa rumor mill. Sa panig ni Kathryn, tinukoy ng ilang entertainment blogs na mayroong never daw umamin sa kanilang real score. Si Kathryn at admin ng mga posts nito ang kaniyang evocative but vague statements tungkol sa personal life. Sa panig ni Alcala, napansin rin ng ilang netizens ang social media behavior nito. May post na "peace lamang," walang direktang sagot sa mga tanong tungkol sa relasyon nila ni Kathryn. Sa isang post umano ng mayor, nakalagay ang salitang "peace" na agad binigyang kahulugan ng mga followers bilang tanda ng attempt to quiet down rumors. Sa kabila nito, may mga ulat na parehong representante nila, Kathryn at Alcala, ay pumayag sa pakikipanayam, pero sinabing pribado ang kanilang personal na buhay at hindi pa handa para sa full disclosure. Ibig sabihin, ang marami ngayon ay naghihintay ng opisyal na pahayag. Ang issue ng live-in setup ay hindi basta chismis. May kaakibat itong mga implikasyon sa career ng dalawang personalidades. Si Kathryn bilang isa sa pinakabankable na aktres sa bansa at si Alcala bilang politiko na nasa posisyon ng pamumuno. Kapag totoo man, may mga tanong ang publiko. Ano ang epekto nito sa imahe ni Kathryn? Ano ang magiging reaksyon ng fans? Ano naman ang magiging epekto sa political image ni Alcala? Ang mga tagahanga ni Kathryn, kilala bilang KathNiel fandom noong araw, ay may hati na opinyon. May nagsasabi na bagay sila at masaya siyang napili niya, habang may iba naman na nagtataka kung bakit may misteryo sa kanilang relasyon. May nagsabing, "Kung tunay kayo, huwag nang itago." May ibang natatakot na maaari itong makadistract sa career ni Kathryn. Sa swetche ng politika at showbiz, ang relasyong artista-politiko ay laging sensitibo. Bawat paglabas, bawat larawan, bawat hint ng date night ay napapansin at mabilis mag-viral.
At sa kaso nila Kathryn at Alcala, tila sinasamantala ng social media ang bawat posibleng clue, mula sa coinciding travel posts, sa sightings sa same building, hanggang sa spotted na exit at entry sa condo unit. Sa ngayon, ang pangunahing tanong ay, alin ang totoo at alin ang speculative? Wala pang independently verified photo na malinaw na nagpapakita ng dalawang magkasama sa loob ng isang unit. At kung mayroon man, hindi ito kumpirmado. Ang official stance pa rin mula sa kampo ni Kathryn ay no comment o privado ang buhay, habang si Alcala ay nananatiling tahimik sa entablado ng showbiz. Sabi ng isang entertainment analyst, sa mga ganitong kaso, may dalawang posibilidad: o matagal na silang live-in at tinatago lang nila, o hindi naman talaga live-in at gumagana lang ang rumor machine sa mga coincidences. At habang tumatagal, mas lumalaki ang implikasyon ng bawat posting, bawat glimpse, at bawat reaksyon ng fans. Kung sasabihin natin ang pinakabuo ngayon, may mga credible sightings at malalakas na hints na may malalim na ugnayan sina Kathryn Bernardo at Mark Alcala. Pero hindi pa ito opisyal na formal na inamin ni Kathryn o ni Alcala bilang live-in relationship. Kaya ang termino ng nag-live-in na ay nasa level pa rin ng speculation. Sa panahong ito, maraming sumusubaybay hindi lamang kung ano ang totoo, kundi kung paano ito haharapin ng dalawang partido. Ilan sa fans ang nananabik sa full reveal, samantalang may iba naman na nag-aangat ng tanong kung ito ba ay proteksyon sa imahe o simpleng privacy setting ng kanilang relasyon. Sa huli, maaaring sabihing kung totoo man o hindi, ang ganitong uri ng chismis ay bahagi na ng modernong showbiz politika. At ang pagharap nila Kathryn at Alcala rito ay magiging bahagi rin ng kanilang katayuan bilang artista at politiko. Habang wala pa ang opisyal na pahayag, mananatiling bukas ang mata ng publiko. At gaya ng nakagawian sa panahon ng social media, ang bawat swipe, comment, repost ay may potensyal na maging clue o kaya'y makapagdulot ng saglit na buzz na mabilis ding lilipas. Sa ngayon, tatlong bagay lang ang siguradong tatandaan. May usapan, may speculation, at may privacy. At ang pinakamahalaga, kung anuman ang totoo, may karapatan silang humarap sa kanya-kanyang proseso. Sa palabas ng mga paparating na linggo, baka may bagong pahayag, bagong litrato, o bagong twist sa kwentong ito. Sa huli, maaaring sabihing kung totoo man o hindi, ang ganitong uri ng chismis ay bahagi na ng modernong showbiz politika. At ang pagharap nila Kathryn at Alcala rito ay magiging bahagi rin ng kanilang katayuan bilang artista at politiko.
Habang wala pa ang opisyal na pahayag, mananatiling bukas ang mata ng publiko. At gaya ng nakagawian sa panahon ng social media, ang bawat swipe, comment, repost ay may potensyal na maging clue, o kaya'y makapagdulot ng saglit na buzz na mabilis ding lilipas. Sa ngayon, tatlong bagay lang ang siguradong tatandaan. May usapan, may speculation, at may privacy. At ang pinakamahalaga, kung anuman ang totoo, may karapatan silang humarap sa kanya-kanyang proseso. Sa palabas ng mga paparating na linggo, baka may bagong pahayag, bagong litrato, o bagong twist sa kwentong ito.